Hello everyone. Ayan o, ang daming bunga pala oh, pero dapat pala hindi ko na lang tinanggal kasi may mga maliliit pa. Ayan. Ayun. Ang dami. Tapos nag-antay sila sa akin guys. Gusto nilang kumain ng peanut. Shh! Sobrang gusto nila yung peanut. Nakakatuwa. Chick! Ayan, hinati ko guys, oh. Yan. Gusto-gusto nila yung peanut. So, maganda yung ganito guys, magtanim tapos ipapakain mo din sa mga hayop. Kasi maganda yan sa kanila. Katuwa. Ooh! Ayan. <laughs> Konti lang yung ano. Di ko kaya. Mamaya na lang ha. Mamaya na lang. Ang hirap. Naghawak ng kamera tapos nag-open ng ano. Ayan oh, may mga may mm-hmm. Ayan oh, may mga maliliit na ganito oh. Hindi pa okay. Ayan oh. Oh, diba? Gustong gusto nila. Okay, kainin natin to. Ang hirap mag-open yung dalawang kamay ko, busy. Ayun guys, oh. Ganyan yung color niya. Ah, fresh peanut. Ganyan mo naman yung mata ng manok ko, oh. Ayan, ano yan guys, rooster din yan. Ayan baby, oh. Mm, kawawa naman, wala. <laughs> Wala siyang nakuha. Selkie! Selkie, stop! Diba? Yung mga manok ko. Talaga naman. Kumakain din ako, syempre. <clears throat> Sarap ng ano, ng fresh na peanut. Yung pinakamalaki kong lalaki, oh. Yan din yung pinaka-oldest na lalaki.
Hmm. Ito yung bago kong rooster. Si Coco. Ito yung mga babae. Mm. Kuhaan sila. Ayan. So, meron din ako dito, guys. <clears throat> Kamuting kahoy. Ayan, oh. Kaso lang, takot ako, guys. May bunga din yan. Takot ako kumain yan kasi baka hindi, hindi tama yung pagkakatanim ko. Ay, ang daming dahon, oh. Diba? Tapos may mga cows doon, oh. Ayan. Huy! What is that? What did you eat? Kito Jal, what did you eat? Kain siya. Oh, nagkain niya. Ayan, so ito yung mani, guys. Ayan, so i-matured ko muna yan. Hindi pa siya totally mature. Pero meron naman makakain na. Tapos meron din akong talbos kamote. Hindi sila makapasok kasi may fence siya, ah, may screen. Paano kasi ano, nadala na ko niyan before. Um, wala akong nakain sa mga halaman ko o sa mga ano ko, tanim ko dahil sila yung kumakain. Yan, hindi ko alam kung kani ano to. Yan oh, hindi ko alam. Ang laki ng dahon niya. Hindi ko alam kung ano to, lemon or um, orange. Pero ang laki ng dahon niya. So lang wala pang bunga. Yan. Ewan ko. Pero ang bango niya, guys. Yan oh. Hmm, bango niya, guys. As in, para siyang ano, lime. Ewan. Pero ang, di ba sabi nila pag walang tinik daw, orange. Meron naman siyang tinik. Eh, ayan oh, malalaki yung tinik. Sana ano to, grapefruit. Hmm, nag-dry yung aking talbos kamuti oh. Yan, so kahit pa paano may talbos kamuti pa naman ako tsaka saluyot. So yun yung ginugulay ko, guys. Ganyan siya. So, bye-bye for now. Salamat sa mga nanonood. Bye-bye. Freckles!